Unsa iyang pangalan? Hmm? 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 Hmm?
Sakpan ka!
Huli ka!
Mayong buntag, Brigada Attorney Jurel Bro Kapatinyo, mayong buntag, Brigada Cap dinhi sa bar.
Good morning!
Hmm.
Ah, ka mga gwapo, gwapo ang akong
Oh, pare-pareha mo lagi
Natural.
Dire, oh.
mo kolor.
<laughs> Murag midan-ag na mo ang mga
Dulduol ra inyong kolor.
Ayan, sige
hitsura
Sama na,
na.
sa amo gipangsulop.
kanana na.
Kananan pa kadiha nga naa man ko diri sa balkon sa ilang balay.
Ah, na-timing pagpamahaw.
Kaya naam day nagtago-tago diha. Unsa man ni?
<laughs> Gagawa.
Ito, Brigada Attorney Jurel o Brigada Cap, live ta diri sa
Kalit magawas.
Tumtago sa ko.
may lower Purok tres Kamputhaw.
<laughs>
<laughs> Nitago po si <laughs> attorney.
Ah! Ilusosoro na sa bata. <laughs>
Tanawa, bibi, tanawa, bibi, oh. Na, nagigabwa, nagigabwa.
Wala wala ko tani gid.
Ah! Hay naman to.
Wala ta.
Wala.
Siya na po nitago. Oh, ha, dagan siya.
Ah!
Abi, abi, abi pala guys, mura magdapos B B Z diri ba?
Abi ko mag si B B Z, hinoon, eh, naanad na magunta ni B B Z, boy tok.
Tanawa Ah.
Agwa-agwa.
Brigada Attorney Jurel o Brigada Cap, grabe
Hmm.
Oh.
lipaya gyud sa ako ang nasak diri kay uh, sukat-sukat nga oh, sukat-sukat Brigada Attorney Jurel, nalipay na gid intawon siya nga nasakpan diri kay dugay na siya naminag brigada sa iya pa intawong ugangan nga nipanaw na lang intawon, gibinlan na lang siya radyo.
Ah, naman na dihang. Hmm. Hmm.
Oh.
Kanunay lang gapon sa niminag brigada na diri si Mama MARIDEL BARICUATRO
Biag istorya eh.
Grabe kay mo tiap ba, no?
ROSALES.
Oh, grabe kayo.
Grabe kay mo dag tiap ni Brigada Boy Tok.
Kana radyo, kabili nila sa ugangan ko, no?
Kana nga, ma'am, unsa to'y pangalan, Brigada Arnel?
MARIDEL BARICUATRO ROSALES.
Ma'am Maribel, good morning, ma'am.
Good morning, Attorney Jury.
Kanang imong anak ba?
Good morning, Kap Dennis.
Good morning!
Mama Rebel, kanang imong anak, unsa man na, nagkayamibit na no, kay hyper man kayo.
Oh, yummy bit jud kay na
Ati, ati, aw mo na.
Ah, na, gina, gina. <laughs>
Oh. Wow.
Akong duha ka anak, yummy bit jud na sila. So mga hyper kayo.
Di ba, Mama Rebel, unsa may unsa may nakita nimong uh, benepisyo si Yamibit diha sa imong anak?
Ah, pre buyag, attorney, kay mga healthy jud kayo.
Oh, tiya mo na no, himsog kaayo unya.
Labsi kayo, mutikiat.
Oh, hyper kayo, di masakiton ma'am no, dili sakitin.
Na, nagusto na kagkupot.
Oh, buyag, attorney.
Hmm. Unsa man ang imong Yamibit, one hundred twenty milliliters na.
Oh, attorney.
Ah, dako giday na.
Is three na sila kay five years old and nine naman.
I, pila man day edad?
Five years old ko, no?
Pila na edad ana? five years old.
Og nine.
Five.
Ah, kana hangtod na sa twelve years old yun, Mama Rebel, Yamibit yun na kay bright kay na imong bata.
No, brati yun, nagyalialihan na ko ta.
Oh, buyag, attorney, kay maka-award jud ni sila.
Oh, muna.
Award, o kana.
Hasta tong grade four.
So wa na kay laing gihatag nga vitamins, ma'am, Yamibit ra gyud.
Ay, Yummy Vit, attorney, kay kompleto naman siya.
Hmm. Very good oy.
Ah, kana.
Kana oh, ato mga ginikanan diyan ay tanawa si unsay pangalan ng imong anak, ma'am?
Si Bryce.
Vice. Hi Vice, how are you?
Hi, attorney. Hi, attorney.
Say hi.
Hello.
Mao.
Oo.
Mauwaw. Ah, sige, pag yun nagyamibit kay aron di na gina mauwaw.
Pero lagsi kayo.
Ay, mabaga jud lang. <laughs>
What is your name?
Oh. Unsa iyang pangalan? Hmm? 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 Hmm?
No, no.
Mauwaw.
Uy, maminaw ra ba ta everyday ano ni attorney ha?
Sige, niya pirmi day mong maminaw gyud diha Ma'am Maribel sa inyong balay.
Oo, attorney, oy, taga-adlaw jud attorney. For for al, four thirty na mag mag-una ni ang brigada.
Kada adlaw yun. Hmm. Wa ka masuway paminaw og laing istasyon, brigada ra gyud.
Wala jud attorney kay mao man jud ni ang permi paminawon sa akong ugangan god sa una.
Hmm. So ang tigpaminaw gyud di ay ang imong ugangan no niya murag ikaw natakda na lang ka.
Hangtod nga oo nya. <laughs> Maminaw man pud mig apil ato nya.
Oh.
Nya pagka wala niya na ka- kami na lang po nagsunod og paminaw taga-adlaw.
Hmm. So murag mo ay sinunod na Brigada Cup, no?
Mo na gibilin gyud niya kabilin ba mo na lang gyud na.
Okay, ang uban diya ang mga lulo re tigpaminaw lula unya makapaminaw man gyud madugay mat, uh, maapil na lang hinuog kahilig ang mga anak Brigada Cup, no?
Tinuod.
Mao na ilaha Mama Maribel.
Hindi ta kadungog attorney.
Sige, unya kaning ah radyo mao lagi na.
Hindi pa kusgan gamay.
Radyo gyud ay nang ipaminaw dili day kani mga Bluetooth speaker day Brigada Cup.
Hmm.
Kung anong ganahan sa kas Brigada Mama Maribel nga gawa sinuon kami kay mga gwapo mampoy rabuyag ning naa dire.
Oh, radyo gyud attorney.
Mao lagi sad mo pinaka mo nakanindot.
Oh. Oh, kung di pa lang ni gwapo, ug moingon sa kag di gwapo pero maom sad gyapoy uso Mama Maribel, wa man gyapon kay daganan.
Ay ako sad.
Oh, pero unsa man gyud ganahan nimo sa brigada, ma'am?
Ah, actually attorney, ganahan kay ko ninyong duha maminaw kay kay mga siaw kay mo ba?
Hmm. Oh, kani labi na ning
Hmm.
Nya.
usa.
Oo. Mahimuot kay ko ninyo magsikog katawa maminaw.
<laughs> Ikaw di na unsang tawag ko.
So kanang mura kag mawagtang ang imong stress di ay Mama Maribel, no?
Oo, oo.
Imbis daghan tag huna-huna, mawa na lang.
Nya.
Hmm.
Nya manggitinabangon sa kay mo attorney sa mga
Hmm.
Hmm.
tao nga nga nanginahanglag tabang.
Okay, in the heart of changing lives man gyud ni ma'am.
Mao ginamo ah, ma'am.
Oh, mao ginang amo gyud, amo naman ginang gipanumpaan ba nga mao gyud among buhaton.
Mm. Nya ang mga ang mga viral sad attorney
Hmm. Nya unya labaw sa tanan, ah, kato ma'am, katong gwapo gyud, giwa gwapo.
inyo jud nang ikuan.
Mao ra mga gina siya. Mao na importante, bahala na lang ng uban, ma'am.
Attorney, followers ba ako nimo attorney?
Oh, og ipantandi nimo sa uban diri siguro mga nag nagsibya, siguro mo kayo ka aw kani kay the best gyud ning pagkuan. <laughs> Labi na ni Kap Dennis, oh.
Ab-ab ha.
Idol jud kaya ako si attorney sila siyang Mami Beat
Oh.
Hmm.
kay kuan B B Z followers kay wana.
Oh. Kana mga followers gyud ay follower gyud ay ni Brigada Kap.
Go, correct.
Sige ma'am, unya i-shout out ang gusto nimong i-shout out, ma'am. Anya dahil tagaan ka na mong pahalipay sa imong pagpaminaw. Ginagmayay lang gud ni ma'am at least ah.
Sige. Sige, salamat kayo Brigada Attorney Juril.
Sige ma'am, i-shout out. Kinsay imong ganahang i-shout out.
Ay, ay, shout out ko sa tanang mga naminaw Brigada.
Shout out, shout out.
Swerte kay ko kay ako na nadunggan ni rin ni Boy Tokhang sa Kamputhaw.
Mm.
Hmm.
Shout out niya sa Aloguinsan, sa akong pamilya, Baricuatro, sa akong co-profit family sa Minglanilla. Shout out ninyo tanan.
Si Gob, iya pilong ka shout out si
Mm.
Shout out Governor Pamela. <laughs> Baricuatro.
Oo, kay taga pam. Oh, unsa man day tinuod nimo sa Gubpam kay Baricuatro man day tinuod ni.
Hmm.
Um, sila sa akong papa, attorney, yung papa ni Governor Pam, first degree cousin.
Ah,
Ama di ay.
Kay pinamangahan man gikan akong papa.
agaw di sa dini matabas. Di matabas-tabas di ay kay gobernador man day kaliwat.
Oo nga.
Ah, kuan giunsa man ni gipakusgan gyud ay nimo imong radyo ganiha, ma'am, kay ikaw ginapili ang Boy Tokhang.
Oo, na. Dapin mo gyud sa dan mo attorney, nadunggan jud ni Sir Boy Tokhang.
Ah.
Hmm.
Pero dias Kamputhaw, ikaw ra say naminaw og brigada.
Naidaghan diri sir, pero oh, pero
Ah, daghan pud ay diha.
Daghan.
sahay dugay sila mag-on silang kuan radyo.
Hmm, ikaw sayo kay alas kwatro pa lang gaon na.
Ah. <laughs>
Liba mahimo nahimo ni gyud tipik og kabahin nimo sa inadlaw nimo nga pagpanginabuhi, Ma'am Maribel, no.
Yes, attorney.
Murag di na ka mahimutang og way brigada.
Oh, di taga-adlaw na gyud ko maminaw na attorney kay magluto ko diri sa kusina, maminaw mi brigada.
So ang among tingog nahimo ng tipik og kabahin sa imong inadlaw nga
Hmm.
Oh.
gibuhaton.
Sila miya paminaw ni.
Nindota ana, no. So og panang kami po'y naghatag og kadasig nimo, ma'am.
Yes, attorney.
Do nga
Hala, grabe ah.
Na inyong mga pasiyaw, labi na kayo mga updated ko kayo sa mga mga balita ba?
yatag pamahaw, ma'am. <laughs> Gatag ka kadasig.
Oh, nya mawagtang sa imong problema, no?
Oh.
Yes, attorney.
Nindota gid ning brigada.
Sabot na pagduga tag pamahaw, ma'am. Huwag tagi problema nimo.
Isa man na kay giluto diha kay ang ato ba kay pag-anhalan na mo mahaw dool-dool ra nagkaputaw.
O, doon lang ako magluto eh. Ni- Niabot si Sir Boy Tokhang.
Nah, padung pag kita daluto ta di.
Ah, mao day gyapon bisag way tinda tinuod, wa tinuoy kananan pero naa gyapoy giandam. Narunong lagi ning Kamboytox. Murag ibalhin ta kani siya.
dito mag ingon magani yung tato si attorney nga ari lang kuno ta sa kusina. Ingo ayaw lang diri.
E timing man guning iyahang huli ka ting pamahaw ba, ting pamahaw ba, ibalhin ta kaning huli kag kanang mga alas onse gabi eh, guro no, kung inanang orasa ba kay busog naman na
Na kamao mo gulit sa to. Alas diyes.
Anya kami na po ni kami na po ni D J Bubbles mag-abot ana.
siya.
Oh.
Oh, sige lang, ang importante ba di mga kuani nga kanang mga kananan.
Di ka ka-timing ba?
Oo.
Maiko mo kita sa to ang mga listeners gud.
Hala ma'am, busga lang unya nas Boy Tokhang Mama Rebel.
Nga. <laughs> Oh, luto ni namong bugas ngayong hinatag, attorney.
Oh, kana kana tabay.
Ah.
<laughs> Sige, tagain na Boytoks.
Okay, muna kay mga pa shout out, ma'am.
Ah, shout out ko balik diha sa Loginsan sa Merkado.
Mm.
Ah, ano daghan kay naminaw diha ro brigada sa Loginsan.
Mm.
Shout out ninyo tanan.
Mm. Imong Paris, ma'am, imong banda kay padulong na ba tumuuli?
Oh, mina magtanawan to sa brigada sa iyang cellphone.
Mm.
Shout out nimo din ha.
Oh, i-shout out. Ay butangi sag pangan.
Palalabs.
Oy.
Oh, ito yung pangalan. Ay, sige, sige.
<laughs> Shout out sa akong palanggang bana nga nanarbaho in town panggabi sa call center.
Unsa may pangan?
<laughs>
Kinsa may ngan, ma'am?
Si Dabi Rosales.
Gabriel.
Gabriel Rosales.
Gabriel Rosales.
Da Dabi.
Okay.
Agabi.
Agabi Rosales.
Ah, Dabi Rosales.
Mm.
Inuman na siya power cell ba, attorney?
Ah.
Ah, hindi mo mao kana bintaha gyud na gamay kay at least oh, Drive Max, wa pa mo suway Drive Max.
Denmark.
Usahay.
Usahay, ah, mas may pong usahay kay kanunayon, aw pwede ra man gyapon, depende ra man po nas kaya. Oh.
<laughs> Ang permit power cell.
Kana power cell.
Ah, ba, importante na. Power cell.
Very good. Sige ma, ah, Brigada Boytoks, tagayin na nas Mama Rebel.
Okay. Brigada Attorney Jurel o Brigada Cap Dennis uh, Tabar agi gapahalipay sa ato ang mga listener karon ato ni tigaag bugas gikan sa Brigada News F M Cebu.
Mm.
Diara nya napagi slice bread gikan sa San Jose Bake Shop, naapagi Fighter Wine gikan sa Uy Masuy, unya naapagi Power Cell sa Labat og Drive Max Herbal Capsule.
Kadaghana na, oy. Very good. Sus, daghana.
Pagkadaghana, ma'am, daghana gid kag premium, ma'am. Unsa may kasulti nimo, ma'am?
Aglisod yung kag.
Salamat kayo ni Sir Boy Tokhang nga naagik diri. Salamat kayo sa brigada. Salamat Attorney Joel og Cap Dennis.
Yes, ma'am.
Salamat!
Thank you po sa inyong kanunay pagpaminaw.
Magpadayon na japon kog paminaw sa brigada.
Mm.
Thank you, ma'am Maribel.
Amping, amping, ma'am.
Okay. Mga to, Brigada Attorney Jerel o Brigada Cap, uh, ugma, mulabyog na po tag uh, dakbayan sa Cordoba o Lapu-Lapu, Brigada Attorney
Mm. Ugma,
Yay, kudo ba?
Jerel.
adto na sa tamaghulikas, Cordoba.
Oh, pak Okay, ato po
May bakasyon nga to.
Sige.
ipahigayon ang ato ang uh, Brigada Feeding Program dito sa may Lower Highway, uh, Cordoba. Uh, Brigada Attorney Jerel o Brigada Cap.
Mm. Sige.
Ang uban diha, pakusgi lang gid mga radyo, ayaw ginapahinayi, pakusgi lang gyud na para inig-agi sa brigada masakpan dahil mo sa atong Brigada Holika. In the heart of changing lives, ako si Brigada Arnel Boy Tokhang Rivera sa ninety point seven Brigada News F M Cebu, the Music and News Authority.
Tira! Brigada!